Aries, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, silver at yellow at number, ay number twenty-one, number thirty, at number twenty-five. Kahulugan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng inspirasyon sa iyong mga plano, Aries. Ang kulay silver ay nagdadala ng balanse sa iyong emosyon, habang ang kulay yellow ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at kumpiyansa. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty, at number twenty-five ay nagmumungkahi ng oportunidad sa koneksyon sa iba at tagumpay sa mga proyektong sisimulan. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at pink, at number, ay number twenty-three, number thirty-two, at number five. Kahulugan. Ang gabay ng mga bituin ay nagdadala ng kaliwanagan sa iyong landas, Taurus. Ang kulay white ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at positibong enerhiya. Ang mga numerong number twenty-three, number thirty-two, at number five ay nagpapahiwatig ng swerte sa personal na buhay at maayos na komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Gemini, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at red at number, ay number thirteen, number twenty-four, at number thirty-seven. Kahulugan. Ang sikat ng araw ay nagdadala ng lakas at kaliwanagan sa iyong araw, Gemini. Ang kulay green ay nagbibigay ng balanse at kasaganaan, habang ang kulay red ay nagdadala ng pasyon at tapang. Ang mga numerong number thirteen, number twenty-four, at number thirty-seven ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga bagong proyekto at pagpapalawak ng kaalaman. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at yellow at number, ay number twenty-nine, number twenty-five, at number number ten.
Kahulugan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng kaliwanagan sa iyong damdamin, Cancer. Ang kulay pink ay simbolo ng pagmamahal at pag-aalaga, habang ang kulay yellow ay nagdadala ng kaligayahan at positibong pananaw. Ang mga numerong number twenty-nine, number twenty-five, at number ten ay nagdadala ng oportunidad sa personal na pag-unlad at tagumpay sa relasyon. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at pink at number, ay number twenty-seven, number thirty-four, at number fifteen. Kahulugan. Ang mga bituin ay nagdadala ng inspirasyon sa iyong paglalakbay, Leo. Ang kulay green ay nagbibigay ng lakas sa kalusugan at kasaganaan, habang ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at maayos na relasyon. Ang mga numerong number twenty-seven, number thirty-four, at number fifteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa iyong mga plano at magandang pakikipag-ugnayan sa iba. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at blue at number, ay number eighteen, number twenty, at number thirty-two. Kahulugan. Ang gabay ng mga bituin ay nagdadala ng kalinawan at direksyon sa iyong buhay, Virgo. Ang kulay pink ay nagdadala ng malasakit at pag-ibig, habang ang kulay blue ay nag-aalok ng kapayapaan at talino. Ang mga numerong number eighteen, number twenty, at number thirty-two ay nagpapahiwatig ng swerte sa trabaho at personal na relasyon. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at yellow at number, ay number twenty-three, number thirty-one, at number sixteen. Kahulugan. Ang sikat ng araw ay nagdadala ng liwanag at lakas sa iyong araw, Libra. Ang kulay pink ay nagdadala ng positibong damdamin, habang ang kulay yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla. Ang mga numerong number twenty-three, number thirty-one, at number sixteen ay nagdadala ng oportunidad sa bagong simula at tagumpay sa relasyon. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at blue at number, ay number seventeen, number twenty-six, at number ten.
Kahulugan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng lalim at inspirasyon sa iyong buhay, Scorpio. Ang kulay green ay nagdadala ng pag-unlad, habang ang kulay blue ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-six, at number ten ay nagpapahiwatig ng swerte sa negosyo at mas malalim na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at green at number, ay number twenty-three, number ten, number thirty-seven. Kahulugan. Ang gabay ng mga bituin ay nagbibigay ng kaliwanagan sa iyong mga plano, Sagittarius. Ang kulay yellow ay nagdadala ng sigla at inspirasyon, habang ang kulay green ay nagbibigay ng kasaganaan. Ang mga numerong number twenty-three, number ten, at number thirty-seven ay nagdadala ng swerte sa negosyo at tagumpay sa mga bagong ideya. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at pink at number, ay number seventeen, number twenty-five, at number eleven. Kahulugan. Ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng inspirasyon sa iyong mga layunin, Capricorn. Ang kulay blue ay nagbibigay ng talino at kapayapaan, habang ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at suporta. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-five, at at number eleven ay nagpapahiwatig ng swerte sa iyong mga desisyon at relasyon. Aquarius, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at yellow at number, ay number thirty-six, number twenty-three, at number ten. Kahulugan. Ang sikat ng araw ay nagbibigay ng lakas at sigla sa iyong araw, Aquarius. Ang kulay blue ay nagdadala ng katalinuhan, habang ang kulay yellow ay nagdadala ng inspirasyon. Ang mga numerong number thirty-six, number twenty-three, at number ten ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho at personal na pag-unlad. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at green at number, ay number six, number twenty-three, at number thirty-eight.
Kahulugan. Ang sikat ng araw ay nagbibigay ng pag-asa at kaliwanagan sa iyong landas, Pisces. Ang kulay white ay simbolo ng kalinisan at bagong simula, habang ang kulay green ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga numerong number six, number twenty-three, at number thirty-eight ay nagpapahiwatig ng swerte sa relasyon at pagpapabuti ng kalagayan sa buhay.